Yun. Buti na lang hindi snow dito, no? Walang putik. Nako, suot na natin yung ano, suot na natin yung ating sapatos, oh. Yung ating bagong biling sapatos na O-Cloud na napakagaang. Yan. Puting-puti pa naman, buti na lang. <laughs> Yung dinadaanan natin wala nang snow. Yan, konti na lang ano. At least yung sapatos natin safe na. Papadala muna tayo ng pera kay ano, kay mahal na Reyna, ay kay mahal na Reyna. Sa ating mahal na ina pala. At sa ating Manang Cherry at sa ating tita. Ay naku, ang haba ng pila. Haba ng pila. Ayoko, wala akong time maghintay dyan. Ang haba ng pila. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Pag may araw talaga na natsyempohan mo mahaba yung pila, eh ang tagal pa naman dyan. Yung iba kasi naglo-loan. Pag nag-loan yung iba dyan, nako, ang tagal nun. Ang tagal ng paghihintay kahit na dalawa sila. Minsan dalawa sila dyan eh, sa haba ng pila. Pero kung nagpapadala lang ng pera yung mga nakapila doon, mas madali lang eh. Pero kung maglo-loan, mangungutang, ang tagal nun mga kainags. Eh siguro yung mga nakapila doon, 5. Hindi na, tagal. Doon na lang tayo sa ano, sa West Edmonton Mall na lang tayo tumingin. Pupunta kasi ako ng ano ngayon, ng West Edmonton Mall. At magpapapalit tayo ng pera ng US dollar. Kasi pupunta nga tayo sa Las Vegas, di ba? Kailangan daw ng cash. Importante may cash, mayroon tayong US dollar cash. Kailangan daw yun. So syempre magagamit pa rin naman natin yung credit card natin kahit papaano, pero iba na yung meron tayong cash, di ba? Magwi-withdraw muna ako sa bangko, tapos sa papagasolina, tapos diretso tayo ng West Edmonton Mall. Nag-search ako sa Google kung alam may mga malalapit bang mga money exchange, mga money changer dito. Wala eh. Eh doon na lang sa ano, sa West Edmonton Mall, at least makakapasyal pa tayo sa mall, di ba? Ayan, oh. Hanggang doon sa may pintuan, may nakapila eh. Pagasolina muna tayo. Magkano ba gasolina ngayon? Teka muna, baka maputikan yung sapatos natin, maganda. Yan. <laughs> Ingat na ingat ano. Gasolina natin ay nako, $1.47 per liter mga kainags. Papagasolina lang ako ng mga $50 or $60. Ganda talaga ng araw, ganda ng panahon natin ngayon ano. Sarap mamasyal-masyal. Nako, ganda talaga tingnan ng mga lugar natin ngayon. Wala nang snow. Gasolina muna tayo. $60, 40 liters ang pumasok. Yan, ano na ngayon, bali hindi na tayo nagpo 4-wheel drive ngayon mga kainags ano. 2-wheel drive na lang tayo ngayon. Siguro gagamit na lang ulit tayo ng 4-wheel drive pagka winter na uli. Yan, depende pag hindi nag-snow, no? Hindi nag-snow ngayon, pero alam ko magi-snow pa rin ngayon yan, mga March, April, meron pa rin yan, mga pahabol. Punta na tayo sa ano, sa West Edmonton Mall. Oh, ganda ng daan natin, grabe no. Parang nakakapanibago, wala nang snow oh. Wow! Ito yung mga time na masarap mag-drive.
Di ba yung talagang kapit na kapit yung mga gulong natin sa ground. Yan, no? Nako, sarap talaga. Malapit na. So excited sa summer. Nako. Ito LRT to, oh, yung ginagawa rito, no? LRT, mukhang LRT or MRT. Ito ang problema natin ngayon, parking, ano? Ang laki ng parking ng West Edmonton Mall, pero grabe, daming tao. Ang ganda kasi ng panahon ngayon, eh. Mukhang di rin tayo makakapasok dito. Ay, nako, kanina pa tayo nag-iikot dito, no? Wala tayong makita. So lalabas na lang ako. Maghahanap na lang ako ng parking doon sa labas. Siguro doon sa may Jollibee, kakain muna tayo. Wala, eh, oh. Continuous yung mga sasakyan, eh, oh. Ito, mga kakarating lang din ito. Pupunta yan sa dulo kung saan tayo nanggaling. Mahirapan tayo rito, eh. Yan, bali doon na lang tayo magpa-park. Doon sa may Jollibee. Yan, medyo traffic ngayon, ano? Dami sasakyan, no? Tara, dito na tayo. Yun. Buti na lang. Kain muna tayo sa Jollibee. Ay, nakalayo ng parking natin, ano? Yan, dito tayo nagpark. Yan, ang luwag ng parking dito, pero sabi private property raw to. Eh, kakain naman tayo dito siguro sa Jollibee to, sa Jollibee. No? Wala namang mga ibang establishment dito kundi Jollibee lang, eh. Yan, eh. Yung Jollibee, ayun, oh. Ah. Pwede kaya mag-park dito. Sana dito lang tayo nag-park, no? Pero okay lang, doon na tayo. Nako, yung sapatos ko. Nako. Baka madumihan yung sapatos nating mamahalin, no? Nako. <laughs> Buti na lang yung dinadaanan natin. Wala nang masyadong snow. Yan. Sarap maglakad. Oh. Ha. O yan, no? Kakain muna tayo, no? Kain muna tayo, mga kainags. Meron din nakakilala sa atin dito sa ano, sa Jollibee, no? Subscriber natin. Shoutout kay Aaron. Yan. Nako, sarap, oh. Kain muna tayo. Salamat po. Ayan, so may na-meet tayong mga subscribers, no? Yan. Yan. Nice meeting, sir. Ano pangalan, sir?
Katrabaho mo si Ryan. Ako yung binati mo before.
Ah, Ryan. Kami yung Chris. Ah, kayo ba? Ryan Austria? Ay, oo. Thank you. Salamat po. Nice meeting, ah. Yun, so mga kainags, so may subscribers ulit tayo rito, no? Shoutout kay Abby.
Abby, tsaka kay Alvin, yung husband ko.
Yan. Alvin, yan. Shoutout kay Alvin. Hi, yan.
Yeah, palagi siyang nanonood sa'yo.
Yun, thank you very much, Alvin. Salamat. Yeah. Yan na.
Di, kasi ano po kayo eh.
Ah, ganun ba?
Idol na idol po kayo ng asawa ko.
Nasaan po si Mahal na Reyna?
May pasok, may pasok. Ah, sige.
Sila na lang po.
O sige. Yeah. So mga kainags, ano? Meron pinapa-shoutout sa atin dito. Baka daw magselo si ano, kay Aaron at saka si April Ilowa. Yan, shoutout April Ilowa. Thank you, ah. Thank you, ah.
Ayos. Sobrang saya naman natin mga kainags, ano? Ang dami nating subscribers pala rito. Mga customer, pati yung nagtatrabaho. Nako, sobrang na-appreciate ko, tinawag nila ako. Pagpasok ko pa lang, nagulat na sila, parang nakakita sila ng gwapong artista mga kainags, ano? Pindutin muna natin to. Yan. Tatawid tayo doon, no? Nako. Kakatuwa lang, ano? Parang hindi ko na naubos yung kinakain kong ano eh, palabok. Kasi nabusog na ako doon sa mga meet up natin sa subscribers natin. Nakakatuwa. Ay, nako. Sobrang busog na busog sa pagmamahal ng mga subscribers, viewers natin. Yan, tara, let's go, let's go. Nako, lakas yata ng boses ko, parang natakot sa akin yung nasa harapan ko ah. Ayun, ayun oh. Hintayin muna natin ito makaligtas. Lakas ng boses ko. Wala, ganun talaga mga kainags. Naku, mukhang iiwas pa yata. Ay, hindi, hindi, hindi iiwas. Yan, tara. Dito tayo. Hinaan ko lang yung boses ko kasi baka ano, <laughs> matakot sa atin yung mga kasalubong natin. Ang bihira. <laughs> Naku, yung sapatos ko. Mapuputikan. Yan, saan ba tayo dadaan? Ah, dito na tayo dumaan. Mas safe. <laughs> Yung sapatos ko. Bagong-bago yan. Puting-puti. Pambihira. Pero kanina, hindi ko kasi inaasahan na meron tayong mami-meet up ng mga subscribers doon. Na nahiya talaga ako mga kainags. Nagulat ako eh. Tapos sunod-sunod, mga lumalapit na sa akin. Sabi, papapicture. Eh, natutuwa naman tayo kasi magpapapicture nga. Ay, salamat naman at na-meet natin yung mga hindi natin nakikilala mga subscribers, ano. Sobrang thankful tayo. <sighs> Nahiya talaga ako kanina kasi maraming mga ibang customer na nandoon na tinitingnan ako mula pa hanggang ulo yung mga hindi nakakilala sa atin. Parang sinasabi, sino ba tong pinagkakaguluhan parang artista? Yeah. <laughs> Masaya lang ako mga kainags, ano. Kaya kayo mga subscribers ko, viewers, pag nakita nyo ako, huwag kayong mahiyang tawagin ako. Hindi ako suplado. Hindi ako suplado, mabait ako mga kainags, ano. Mas masaya nga ako doon pagka tinatawag nyo ako eh. Mamimit ko kayo. Yan, dito na tayo sa loob ng mall mga kainags, ano. At ang hindi ko lang alam, kasi wala akong dalang cash na Canadian dollars. Ang hindi ko lang alam kung pwede yung debit card natin na ipampalit, isa-swipe para mapalit, mabigyan tayo ng US dollar cash, no. Tingnan natin, tanong tayo. Kung wala, hopefully sana merong bangko ako rito na pwede tayo mag-withdraw. Hopefully, sana meron. So meron din tayong mga nakakasalubong dito. Nagugulat na lang tayo, tinatawag yung pangalan natin, ano? Inags. Yan, shoutout sa kanila, mga kababayan natin Pilipino. <laughs> May mga tinitingnan ako, bigla na lang ako maririnig, Inags. <laughs> Shoutout po, thank you.
Yan, so nakapagpapalit na tayo mga kainags, ano, bali tigpa 5, ano, 5, ano, $5 yung pinapalitan ko. Yan. Ayos para ano, hindi na kailangan ng barya-barya pa. O, di ba? Para marami kunwari ano, pera. Makapal wallet, pero tigpa 500 ba, $5 lang. So let's go, let's go. Mga kainags, ano, pwede naman pala kahit wala kang cash, kahit yung debit card mo lang yung gagamitin mo, pwede daw. So yun yung ginawa natin. Kaya nakapagpapalit tayo. Kasi bala ko sana kanina, pupunta pa ako sa bangko para mag-withdraw ng Canadian dollar. Para may punta diyan. Kasi last year, last time na pumunta tayo dito, may dala akong Canadian dollar eh. Eh, okay na ngayon. At least alam natin na kahit yung debit card natin pwede pala. Di ba? Para ako naninibago sa suot kong sapatos, mga kainags, ano? Ayan, no? Ang gaang-gaang, parang wala akong dala. Naninibago ako. Kaya sa sunod, ito na yung sapatos na brand na bibilin ko. Ito na. Maganda kasi. Gusto ko komportable ako eh. Ayan, no? Komportable, komportable ako. Maraming salamat talaga dun sa nag-comment, ano, na itong sapatos na brand ang bibilin ko. Tapos sa susunod, yung balak kong kotseng bilhin, ganito mga kainags, ano? Ayan, no? Yan. Grabe. Yan yung kotse na gusto kong bilhin sa susunod. Ang lupit, oh. Wow. Grabe. Magkano kaya to? Pwede kaya yung credit card ko rito? <laughs> Wow. Galing, parang ano, parang Batman, ano? Yung sasakyan ni Batman, ano? Gwapo. Pag ako nanalo dyan, nako, sigurado. Madadagdagan yung yabang natin mga kainags, at madadagdagan yung ating kagwapuhan yan. Tsaka yung lakas ng appeal natin madadagdagan. Yan. <laughs> Ang bihira. Ang ganda, ang ganda ng sasakyan. Kaya lang, syempre, medyo mainit sa mata ng mga karnaper yun pagka napunta sa atin yun. Eh, pero paano mapupunta sa atin yun? Hindi naman tayo tumataya. Medyo nakakatuwa lang, ano, nakakatuwa lang na pumunta rito sa West Edmonton Mall ngayong araw na to gawa ng ang daming tao. Diba, diba? Tagal natin hindi nakakita ng maraming tao. Tapos ngayon, nakakita tayo ng maraming tao ngayon, ano? Excuse me. Nakakatuwa lang. Nakakapanibago. <laughs> Ay, na-enjoy yung mata ko rito, ah.
Hindi ako sanay na nakakita ng maraming tao rito sa Canada eh, no? Ngayon, dami. Ngayon, hinahanap ko naman Western Union. Sana may makita tayong Western Union dito. Ayun, ayun, ayun. Punta na ay sa maps directory. Kaya lang marami pang tao eh. Maghanap muna tayo ng iba. Western Union para wala na tayong isipin mamaya pag uwi natin. Ah, ito, silipin muna natin to. Isang pasilip lang, mabilis ang pasilip lang oh. Yan oh, barko. Barko sa gitna ng West Edmonton Mall. Yan. Tapos bibili rin ako ng kape ngayon. Yung sa Tim Hortons, baka manalo tayo sa roll up. Di ba yung meron silang ano ngayon yung games. Pwede kang manalo ng kape, ng donut, o baka pag sinwerte pa tayo, sasakyan, TV, pera, di ba? Bili tayo Tim Hortons yung cup, nakakap. Medyo may kahabaan tong, makaluwagan tong West Edmonton Mall, mga kainags, ano? Mapapagod ka talaga sa kakalakad dito. Especially pagka hindi mo alam yung hinahanap mo kung nasaan, nako. Para ka nag-jogging ng ilang kilometro sa pagod. Ayan, gumamit ako ng directory oh, para makita natin yung Western Union. Bababa tayo, second floor tayo, no? Baba tayo sa ano? Nasa baba raw. Malapit sa may Galaxy Land. Tara, tara, let's go, let's go. Oh, hindi pa gumagana yung escalator. Oh. Ito yung hirap minsan eh, no? Kahit na gumamit ka ng directory eh. Hirap pa rin alamin kung nasaan eh. Nakita ko na eh, pero nalilito ako sa dami ng tao eh. Pag nakababa ka na, asa na rito, asa na rito? Wala na. Eh, pinicturan ko, ginawa ko, pinicturan ko. Pinicturan ko yung directory. Yan o. Yan. So, meron ako, susundan ko na lang kung nasaan. Ah, diretso lang, diretso. Yan. Diretsuhin lang natin to. Ayan, didiretsuhin lang natin yan. Tapos sa kakaliwa tayo. Kaliwa. Pagkatapos kumaliwa, kakanan. Yan. Dito tayo. Ah, doon, doon. Kaliwa tayo doon. Ayun, ayun, nandun. Pambihira, oh. Kanina pa pala natin nadadaanan to. Yung pagpasok pa lang natin dito sa mall, nandito na pala. Yung hinahanap natin, ano. Hindi kasi nakalagay. Ay, mukhang sarado pa. Ay, ito, to, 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 to. Eh, sarado pa, oh. Pambihira, sarado pa. Pambihira, sarado pa, oh. Pag siniswerte nga naman. Balik na lang tayo dun sa, ano, sa Western Union natin. Kung saan tayo nanggaling kanina. Ha, pagod ako. Grabe, tapos sarado lang. Nagtanong-tanong na ako lahat. Dami ko na pinagtanongan eh. Nandito lang pala sa... <laughs> Bihira. Order na lang tayo ng kape. Pagod ako, grabe. Makahigop man lang ng kape para pampapawi ng stress at pagod. Oh. Parang inabot yata ako ng isang oras kakahanap ng Western Union ah. <laughs> Pera oh. Tapos sarado eh, no? Ay, nako, sana manalo tayo sa ano, sa Tim Hortons, yung parapol nila, no?
Yeah, so nakabili na tayo ng kape mga kainags. So sana manalo, no? Uwi na tayo mga kainags. So, napapagod ako dito. Napapagod ako sa kakalakad na kakalakad. Thank you. Thanks. So nasa labas na tayo, no? Naligaw din ako nung hinahanap natin yung exit kung saan tayo dumaan kanina. Naligaw ako. Bihira, oh. Grabe. Especially pagka marami talagang tao dito sa mall. Talagang hindi mo minsan maiwasang hindi maligaw eh. Eh ako eh, tagal ko na rin dito sa pumupunta sa West Edmonton Mall pero naliligaw pa rin ako, ano? Lipat muna tayo. So by the way, maraming maraming salamat nga pala sa mga subscribers natin dito, no, yung mga viewers natin. Tinawag ako nung nakita nila ako, no? Hindi na rin kami nakapag-usap, hindi ko na rin sila naisama sa vlog kasi ano eh, maraming tao tapos nagmamadali lahat ng tao. Kaya gusto ko sana silang kausapin, gusto ko sana silang lapitan, kaya lang may mga kasunod tayo, sila may mga kasunod din. Kaya ano lang, nakontento na lang kami sa, ay, kumusta po, kumusta? Ayan, shoutout sa mga subscribers na na-meet up natin dito sa West Edmonton Mall ngayong araw na to, ano. Thank you, maraming salamat. Yan, so tatawid tayo doon. Doon tayo tatawid.
Come before you late.
Ayan, pag wala tayong sasakyan, mga bus doon, oh.
Repent from your sins before you late.
Yan. So doon tayo nagpark, di ba? Nako, sapatos natin, nako. Ingatan natin sapatos natin, oh. Nako po.
Come.
Ay.
Jesus Christ died for you.
Yan.
He is willing.
Nako.
He is willing to give you salvation.
Diyos ko po. Sapatos ko. Yan.
Hallelujah. The grace of God is available.
Whew.
The Bible says, you will know the truth, and the truth shall set you.
Tatawid tayo doon. O, tara, tara. Let's go, let's go. Tawid tayo. Yan. Tawid tayo dito. Tapos doon tayo sa kabila. Tawid. Ayos, ayos. Solve, solve. <laughs> Solve na solve yung ating <laughs> pagpunta sa ano, no, sa <laughs> West Edmonton Mall. Pagod, magandang exercise. Yan. Ay, shoutout sa mga subscribers natin dito sa Jollibee, ano. Mga viewers, subscribers na tumawag sa atin at na-meet natin. Yan. Ay, salamat. Dito, ang luwag ng parking dito. Maglalakad ka nga lang, ano. Maglalakad ka nga lang doon. Yan, tawid tayo. At least, di ba? Luwag. Okay lang maglakad. Sanay naman tayo maglakad eh. At least yung parking natin, di ba? Hindi tayo mahirapang magpark. Bale, tiningnan ko yung ano, Western Union kung ano oras sila mag-open. Ano pa, mamaya pang alas 9 pala yung sarado nila. Kaya <laughs> ano pala ngayon? Ano pala ngayon, ano? 4:29, no? Yan, 4:29, 4:30 pa lang ng hapon ngayon. So, diretso na ako ngayon dun sa Western Union kung saan tayo nanggaling kanina. Sana wala nang mga nagpapadala. No? Sana tapos na yung pila. Yan, para makapagpadala na tayo. Para maging masaya naman yung ating nanay, aking nanay. Yan.
Merong ano dyan, oh, Boston Pizza. Nag-apply din ako dati dyan, oh, contract worker pa lang ako dyan, oh, Boston Pizza. Way back siguro mga 2012 yon nag-apply ako. Sabi ko eh, hindi pa nagsisimula yung interview. Sinabi ko agad na ano, na contract worker ako, kailangan ko ng LMO. Kaya lang, nung nalaman nila na kailangan ko ng LMO, wala, tapos kaagad yung interview. Sabi nila, hindi kami nagbibigay ng LMO. Kala namin permanent residence ka. Kaya yon, siguro <laughs> tumagal lang ng 2 minuto yung interview, no? Pero at least nag-try tayo, no? Nice try. Yan. Dito, dito, dito. Yan, oh, dyan, oh. Yan. Dito na tayo, second time around sa Western Union. Bah, mukhang malinis ah. Mukhang wala nang tao ah. Ay, meron isa. Pero hindi na katulad kanina na sobrang dami ng nakapila. Ay, salamat bot. Kasi kung ay naku po, meron pa rin mga kainags, ano? Pila pa rin, oh. Patay tayo nito. Daming tao. Daming tao pa rin. Ayan, oh, pila, oh. Kita niyo yung likuran, ano? Ay, nako. Bili na lang tayo ng ano, ng pandesal. Ayokong pumila, maubos ang oras ko dyan. Grabe, ang dami nagpapadala ngayon ng pera, no? Marami ring mga naglo-loan. Ah. Bumili na lang ako ng pandesal mga kainags, oh. Ayan, oh. <laughs> Kain na lang tayo, tama-tama sa kape natin. Tapos mananalo pa tayo ng sasakyan, ano? Doon sa roll up ng Tim Hortons na kape. Parapol. Ay, nako. Malungkot ang nanay ko nito. Babalita ko na, hindi pa ako nakapagpadala na eh. Sa dami ng tao, maubos ang oras ko. Sa chinek ko rin yung palitan ng Canadian dollar ngayon sa Philippine peso. Nako, ang baba mga kainags, ano? Wala pang 40. Kasi dati pag nagpapalit tayo, 41 pesos sa isang Canadian dolyares, no? Sa $1. Eh ngayon, tapos naging 40. Tapos ngayon, chinek ko, 39, wala pang 40. Ewan ko lang kung kapareho din ng ano na to, no? Ng Money Mart na to yung nakita natin dito sa Google. Pero sa susunod na araw na lang ako magpapadala. Nako, nadumihan yung sapatos ko. Nako. Patay. Bale, dito na sa bahay mga kainags, ano? Tara. <laughs> Hirap talaga pag puti yung sapatos, eh, no? <laughs> Nakakapang ano, eh, nakakapanlumo pag nadumihan, eh. Play again.